Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa.
Talaga ba? Nakakahiyang magtanong na bakit yung kasama ni Liza Marcos ay na-OD? Kasama niya nag-after party na OD? It's a government-sponsored event. Ba't nakakahiyang magtanong? Gago ka pala eh.
Para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, hindi ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang.
Oo, sabi niya may guhit na color pink. Claire! Diyos ko po naman, pakatanga. Grabe talaga siya na yung willing talaga siya magpakapokpok para kay Bongbong Marcos. Page break. Hindi po yun guhit. Page break.
Unang-una, si Mr. Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage.
Another way in order for Auntie Claire to confuse the people. Eh, ba't siya nandyan? You still cannot deny na kasama niyo siyang nagpa-party nung MIFF after party. O, asan yung list ng entourage? Sino yung official entourage? Established na yung facts na magkakasama kayo sa LA. This video was actually reported by DWAR. Ayan, video ng party kasama si FL Marcos bago namatay si Paolo Tantoco dahil sa cocaine overdose. E dedemanda nyo ba yung DWAR? Whether part si Paolo Tantoco na official entourage o hindi, the fact is magkakasama kayo. Joey, feeling ko kaya confident si Auntie Claire magsabi na fake ang report. Baka after ng meeting nila ni BBM at Trump, bigla na lang yan mabura sa site. Then, saka sila maglabas ng may mga dinagdag talaga. Kaya nga ano, no, you should, yung mga kababayan natin sa Amerika, please write a letter. Magsulat kayo ng letter doon sa ano, using the California Public Disclosure Act para makuha nyo lahat ng information. You should write a letter.
Pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
Ito yung hindi niya gets, no? Ma'am, meron pong namatay sa overdose. This is not going to stop on the accountability of Liza Marcos alone. Yung mere fact na yung circle ninyo, yung elite circle ninyo ay Addictus Benedictus at humahawak ng mga government position, how sure are we na yung mga government officials na mga nandun ay hindi rin nag-sniff-sniff?
Hi, Usec. Good afternoon po. News of the late Paolo Tantoco's death revealed cocaine overdose and remains an open investigation. Since he's part of the First Lady's entourage, may we know if the First Lady will comment on this? And from the Malacanang po, the presidential sister released a statement. Senator Imee is calling for a comprehensive report from the palace to dispel further speculation.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika.
Nakakalungkot daw. <laughs> Nakakalungkot po. <laughs> Itong press con na to, lahat sila naka-black.
Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mr. Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni
Okay. Sabi niya, okay, yung unang part na sinabi niya is that, sabi niya nakakalungkot, ginagamit daw sa pamumulitika, ganyan-ganyan. Yung parang sobrang nilang tone deaf na, "Madam, this is not just about politics." Yun nga katulad ng in-explain ko kanina, kung magkakaroon ng Senate hearing, ang mga bagay na kailangang i-sort out dito ay yung pagiging malapit ng droga sa elite circles natin. Na kung saan ang elite circles natin ay naa-appoint at nagkakaroon ng mga government position. Yung mga appointed and elective official, matataas na posisyon sa gobyerno natin, masyadong malapit sa droga. Si Paolo Tantoco ay asawa ni Dina Arroyo Tantoco na social secretary sa Malacanang. Namatay siya sa overdose. At kasama siya dito sa isang state-sponsored, government-sponsored event. Hindi po ito politics. Wala pong Duterte Marcos dyan. Putang ina mo ka. Grabe talaga to si Claire Castro na yung parang, ito talaga yung gusto nilang i-elicit na feeling sa atin eh, no? Yung ma-high blood tayo ng bonggang-bongga kay Claire Castro. Buwisitin niya talaga lahat ng mga Duterte supporter. Magpapaka-asshole siya ng sagad. Yung audacity niya to say na, ay hindi, ano to, pamumulitika, private people na gamit sa pamumulitika, ganyan-ganyan. Ako nga nung una, the reason why I am adamant to talk about this, kasi private individual naman talaga si Paolo Tantoco. Sabihin na natin na kahit asawa siya ni Dina Tantoco na may government position, siya, yung kanyang pagkatao, ay, ano siya, wala siyang government position eh. Kaso nga lang, sumama siya sa isang government-sponsored event at kung saan yung asawa niya ay government official. Remember yung nangyari doon sa Thailand? Sino ba yon? Yung asawa noong ano, presidential management staff? Yung naghawak rin ng pera doon sa kanilang campaign noong 2022. Remember, nagkaroon ng issue yung asawa niya dahil parang nanghipo daw ng hotel staff sa Thailand. And it becomes scandalous. Anong difference nun sa sitwasyon ngayon, Claire Castro? So this is not just politics. This is about good governance. This is about what you ought to do as government officials. Pinipilit nila yung ganong kwento na parang pamumulitika, kineme, kineme. Nakakalungkot dahil ito ay pamumulitikang kinanashet.
Dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa Ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit
Grabe to, no? Siguro inaano niya to, no? Yung nire-rehearse. Parang nire-rehearse niya to, no? Kasi talaga may showmanship eh, no? May show. Dahil nakakalungkot. Dahil ang bagay na ito ay ginagamit sa pamumulitika. Ano yung pighati ng mga kamag-anak? Kasi may parang yung mga may Fernando Poe Jr. nod pa eh, no?
Ng ibang mga obstructionists
Obstructionist na puta. <laughs>
Para masira ang First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito.
Mamaniwala kayo, gusto namin ng isang mabuting bansa. At kung maaayos ng administrasyon na ito ang pagpapalakad sa bansa, okay kami doon. Maniwala ka, walang may gusto na masira itong bansang ito, putang ina mo ka. <laughs> Kahit ayaw namin sa inyo kasi sinisira ninyo ang bansa. Dahil nga, palpak kayong magdesisyon. Kayo yung sumisira doon sa sarili ninyo.
Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes.
I think she was referring to Sir Bobby Tiglao. Nagpost si Sir Bobby noong July 14, nasabi niya nakareceive siya ng photo via Viber ng Beverly Hills Police Record Supervisor reporting on Tantoco's death and persons who were with him when the police arrived. Ayan. Alisa Araneta Marcos was one. Ayan. So ngayon, may, as sinasabi ni Sir Bobby, may nagtip sa kanya. Yung nagtip sa kanya, eto yung binigay. Ngayon, tiningnan niya kung sino si Donna Kersey. At nung chinek niya doon sa Beverly Hills Police Department, kung meron ba talagang nag-e-exist na Donna Kersey, ay meron talaga siyang nakita. So ngayon, ganito yan, madam. Kung sasabihin nyo na hindi totoo yung mga document na pinresent ni Sir Bobby Tiglao, hindi ba dapat ang action ninyo is we are going to coordinate with the BHPD on this matter to issue an official statement tungkol dito sa document na ito? Dapat may call to action ka, Auntie Claire, para maniwala kami na pinapabulaanan mo talaga ito effectively. Kailangan mong pabulaanan ito by contacting yung ano, eh kasi may Donna Kersey naman pala talaga na empleyado sa BHPD eh. And this one, by the way, guys, etong document na ito ay sagot sa isang letter sa BHPD through a public disclosure request. Yung parang FOI nila sa states. So this letter is in response to your request that was made electronically on March 11, 2025 under the California Public Records Act.
Parang ito yung FOI nila. And just like in the Philippines, ito kasi yung ano eh, ito kasi yung mahirap mahirap pa bulaanan eh. Yung clause of authority nitong letter na to is quite intact. Kasi tayo, meron din tayong FOI dito eh. Pag may FOI dito, you really talk to the record supervisor. 'Di ba yung designated na information officer for a certain information to be released. Kaya kayo namumura, pinapasweldo kayo ng pera ng bayan, pagkatapos, ang puhunan nyo, pag nag-e-explain sa amin, laway lang. And our concern here really is not the death of Paolo Tantoco in itself, but the involvement of First Lady. So ngayon, if you are saying na talagang sobrang kasinungalingan yan, ang course of action nyo is to talk to the BHPD. Ganun yun, madam. Ang binigay ni Sir Bobby Tiglao dito ay lead. Eh sinasabi nyo, walang kinalaman, walang kinalaman si Liza, walang kinalaman si Liza. Eh putang ina, March 7, naggabing-gabi. Magkasama si Liza at si Paolo Tantoco. Meron pang FOI letter.
Nag-start ang mga salitang, and I quote, "And the cause of initially suspected to be drug overdose," up to the word Miro, yan po ay dinagdag lamang. Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang
May ano siya, no? May bikig yung boses niya. No? Eh, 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 po, eh, eh. Yun, ano, no? Talagang, tangina, ano, Auntie Claire, di mo kakayanin to.
Pangulo at ang administrasyon na ito para sa pangpersonal na interes. Tandaan po natin, ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide ng US. At meron din po siyang kasamang PSG. Hindi rin po siya nag-stay sa nasabing hotel.
Tapos ayan, mga puhunan na naman niya, laway, 'di ba? Puhunan. Hindi po siya nagstay doon sa hotel na 'yon. Meron po siyang PSG, meron po siyang security services. Yeah, it doesn't change the fact. Kahit ba sabihin natin na meron siyang ganun-ganun eh, 'di ba? It doesn't make her ultimately not present doon sa event na 'yon. Kasama nga niya nagpa-party again, Auntie Claire. Kasama si Liza na nagpa-party, kasama si Paolo Tantoco. They were enjoying the night together.
Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities, March 8. Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor. Makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Christina Frasco. March 8 yan ginanap, hapon hanggang gabi.
Ayan, so siya yung nagsabi. March 8 to ginanap, hapon hanggang gabi. Si Auntie Claire na yung nagsabi ha, hapon hanggang gabi. Dito sa report, ang sabi dito, yung tinawagan yung dispatch officer, yung report nangyari 11:30 a.m., March 8. Pagkatapos, nagkaroon ng declaration na patay na nga si Paulo is 12:05. So around 30 minutes after. So tanghali ito. So itong sinasabi ni Auntie Claire na hindi, merong activity si ano, merong activity si Liza, ganyan ganyan. Hindi siya napabulaanan kasi nasa working visit si Liza, ganyan ganyan. Tapos meron siyang schedule na March 5 to March 8, March 5 to March 8 diyan sa ano, ganyan ganyan. Oh, imposible ba na this investigation, kineme, kineme, ganyan, ganyan, I have to leave at this time because I have to meet, I have some event that I have to attend for my country, kinemular, kinemular, ganyan, ganyan. It doesn't, ano, no, it doesn't debunk the fact na o meron kang kasamang mga US assigned security, meron kang kasamang PSG, ganyan, ganyan. Hindi naman ano, hindi naman saliwa yung oras. So, hindi ibig sabihin, kasi magiging effective lang naman yung kwento ni Auntie Claire dito if it will make it impossible na nandun si Liza sa same time at same place na nangyari yung konsyerto para sa Pilipino. Eh, hindi naman na-demonstrate ni Auntie Claire yun.
Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay nai-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. So muli, sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
Ito yung hindi niya gets, no? Ma'am, meron pong namatay sa overdose. This is not going to stop on the accountability of Liza Marcos alone. Yung mere fact na yung circle ninyo, yung elite circle ninyo, ay Addictus Benedictus at humahawak ng mga government position, how sure are we na yung mga government officials na mga nandun ay hindi rin nag-sniff-sniff? Hindi po pwedeng ganun lang yung explanation mo na, "Oh, andito siya, meron siyang concert na inattendan nung hapon, ganyan, ganyan." If you're going to look at the document that Sir Bobby Tiglao uploaded, hindi naman contradicting yung time eh. 11:30 ng umaga yon yung dumating yung paramedics.
Na-declare siya 12:05 na patay. Maybe there would be few hours for you to be questioned. 'Diba? At since meron kang PSG, meron kang ano, ganyan-ganyan, maaaring binantayan ka dun sa event na pinuntahan mo. Kasi nasa working visit ka eh, you're representing the country eh. Posible namang pagbigyan ka doon, but it doesn't mean hindi ka na po pwedeng tanungin. Kaya nga tingin ko dapat idalhin natin yung usapin na to sa usapin ng sobriety. May namatay. May namatay dahil sa overdose sa cocaine sa isang government-sponsored event. This is an issue of sobriety ng mga government officials natin, ng mga government events natin, 'di ba? Kasi dapat yung ating gobyerno, malayo dapat sa mga ganitong mga pangyayari. Malayo sa drugs, malayo sa overdose, 'di ba? But why is it happening now? It is a perfect time to assess kung gaano ba ka-entrench ang illegal substance abuse sa government work.